So yan po mga boss, isang magandang araw na naman po sa inyong lahat at tara po samahan niyo man akong panoorin tong video na to hanggang dulo at dito po ay ibahagi ko sa inyo kung paano natin ikabit yung wiring connection ng trumpet horn gamit ang nhay three plus Pro Music module at ng relay. At ito pong video na to, isa pong suggested video to ng isa nating subscriber. Ito pong trumpet horn ay malimit or madalas tong ginagamit or kinakabit sa mga malalaking sasakyan tulad ng bus, truck at sa iba pang mga malalaking uh, sasakyan. Uh, trumpet horn ang ginagamit. So standby lang kayo mga boss at sabay-sabay ulit natin panoorin tong video na to at ito po ay makakuha tayo ng konting kaalaman kung paano natin ikabit yung wiring connection. So po makikita po natin nandito na po lahat ng component na ating konektahan ng wiring connection. So nandito yung ating battery, fuse, relay, horn switch at ito yung nhay three plus Pro Music module, din ito yung trumpet horn. So yan po, at dito sa ating trumpet horn na gagamitin ay meron niyang apat na uh, wiring. So ang isa dyan ay magiging power supply, din ang isa dyan ay magiging uh, ground, then yung dalawa dyan ay output. At dito naman sa ating relay ay apat na terminal yung ating gagamitin. So mayroon niyang terminal thirty, eighty-seven, eighty-six at uh, eighty-five. So yun yung mga terminal ng relay. So ayan, ngayon yung wiring connection ay ating iisa-isahin. So dito tayo sa battery. So ito yung battery, ito yung positive at ito yung negative. So yung negative always naman pong nakakabit yan sa ground. So ito yung symbol ng ground. Din dito sa positive terminal ng battery, dito tayo kukuha or magkabit ng wiring na ikakabit natin sa input ng fuse. Ayan po, para magkaroon ng power yung ating fuse. At ang fuse na gagamitin natin dito ay ten amperes hanggang fifteen amperes ang maximum. So ayan po. Ngayon yung output ng fuse, ito yung ikakabit natin papunta dito sa terminal thirty ng horn, horn relay at dito sa nhay three plus Pro Music module. So ayan, ganito yung wiring niyan. Ayan, kabit natin sa terminal thirty. Then maka-splice tayo dito at ikabit natin papunta naman dito sa ating nhay three plus Pro Music module. So ayan. So ayan. So mayroon na tayong power supply sa ating terminal thirty ng relay. Din yung ating nhay three plus Pro Music module. Ngayon sunod natin konektahan ng wiring ay itong output ng ating nhay three plus Pro Music. So dalawa ang output niyan. Pwedeng isa na lang yung gamitin natin dahil magkabit naman tayo ng relay, or pwede rin pagsamahin natin yan. So ganyan lang yan. Then yan yung ikabit natin papunta dito sa terminal eighty-five ng relay. So ganito ay ang wiring connection yan. Ayan. Ganyan lang yung wiring connection yan. Ayan. Mm. Tapos yung natitira dito sa nhay three plus Pro Music Module, ito yung magiging ground. So ikakabit na lang natin yan sa body ground kung saan malapit yung ating trumpet horn na ikakabit. So ayan po. So ayan, mayroon na po tayong ground dito sa nhay three plus Pro Music Module at mayroon na tayong power supply at mayroon na tayong output na nakakabit papunta sa terminal eighty-five ng relay. Ngayon, yung terminal eighty-seven, ito na yung output at ang wiring connection niyan, ayan ay ikakabit natin dito sa trumpet horn. So ayan, kabit natin yan papunta dito sa ating trumpet horn. Ayan po, yung dalawang terminal dyan, isa ay positive at isa dyan ay negative. So dito natin kinabit yung galing sa terminal eighty-seven ng relay. Then yung uh, kabilang terminal, ito na yung magiging ground. So ikabit na lang din natin yan sa body ground kung saan malapit yung inyong pagmamountingan ng ating trumpet horn. So ayan, kumpleto na yung ating wiring ng trumpet horn, uh, nhay three plus Pro Music Module at ng relay. Ngayon, yung natitira natin ay yung horn trigger or uh, horn switch. So ang horn switch is negative trigger yan or negative control. So yung input niyan ay manggagaling na rin yan sa body ground. So ayan, ganyan lang din. Tapos yung output niyan, yan ay kakabit natin dito sa terminal eighty-six ng relay. So ayan po, ganito yung uh, magiging setup ng wiring niyan. Ayan. So ayan po, ganun lang ang uh, gagawin nyo kapag po nagkabit kayo ng uh, wiring connection ng trumpet horn. Isa dyan ay power supply ng relay, isa dyan ay power supply ng nhay three plus Pro Music Module. Din yung nhay three plus Pro Music Module, ang output niyan ikabit nyo sa terminal eighty-five ng relay. Then yung isa dyan ay i-ground nyo. Tapos yung ating terminal eighty-six ay manggagaling na yan sa horn switch. Tapos yung terminal eighty-seven, dito na yan yung output papunta sa trumpet horn. Din yung kabilang uh, terminal ng trumpet horn, ikakabit natin sa ground. So ganun lang kasimple yung wiring connection kapag ka nagkabit tayo ng nhay three plus Pro Music horn module at gamit ng trumpet horn. So po mga boss, ngayon po pagka nag-switch on tayo sa horn, ayan, magkakaroon ng ground contact to, dadaloy dito sa terminal eighty-six. Then itong terminal eighty-five, uh, mayroon ng power supply galing dito, so mag-energize itong coil na yan. Then magkakaroon na ng contact yung terminal thirty at eighty-seven, so dadaloy na yung power supply papunta dito sa trumpet horn. Then, dahil may nakakabit ng ground sa trumpet horn, ayan, doon na yon tutunog yung trumpet horn. So po, at dito sa nhay three plus Pro Music module, maraming tunog ang lalabas dito or yung output dito. Bahala na lang kayo kung anong tunog ang gusto nyong i-set up. Yan po, ito po lang muna yung ating kunting kaalaman na binahagi sa inyo tungkol sa trumpet horn at sana po inyong magustuhan at sana po ay makatulong sa inyong lahat. So maraming salamat ulit sa inyong patuloy na suporta at panonood hanggang susunod pa nating mga video ay ating antabayan at marami pa tayong ibahagi sa inyong kaalaman. So mabuhay po kayo at God bless po. Hanggang susunod nating video ay ating panoorin. Bye bye at